Ayan po, sa episode na ito, ano po, papasyalan po natin yung tanim natin na kamuting kahoy po. Oh. Ari ho, biro ay sa totoo laang. Nakailang pasyal na natin, ay pasyal nga laang. Sabi ko noon, ay ating isusunod na, ay sa kabila po naman. Kumbaga hingi pa rin ang hingi yung kailangang trabahuin po ba? Kumbaga nakikita pa rin natin yung tatrabahuin doon, kaya hindi pa rin tayo makalusong dito. Oh, yan. Ito na po. Dini po tayo. Ano po yung taniman natin ng kamuting kahoy? Oo. Binaha din po ng kaunti. Oh. Pagkalinis ng tubig. Pagkagarni pong bagong baha. Anyari na. Yan, tanda po ba ninyo ito? Naroon yung ating kamuting kahoy sa ibabaw. Kahoy na lang ata, nawala na yung kamuti. Nakailang bantana ho tayo ditong lilinisan, oh. Hayaan po, kumbaga tiis-tiis lang ng kaunti at makakaraos din tayo din eh. Itabasin na nga ari. Noon ay manipis-nipis pa po ay ngayon makapal na. Oh. Yan, ang bilis din po. Basta ulan, may niyog na rin, oh. Ulan init po. Napakabilis mag-sibol ng damo. Oh. Ganon din po naman ang halaman. Yari na po, oh. Yari na sa ating kamutihang kahoy. Oo. May niyog. Yan, oh. Ito na po yung ating kamuting kahoy. Hanggang doon pa po sa ibabawan doon. Yeah.
Panalo na rin yung ating ano oh. Aring ating senyoreta po oh. Okay naman po pala, oh, malalaki na oh. Ito oh. Kailangan lang talaga ng tabas. Ayun, may naalala po uli ako dito. Mangunguha ho uli tayo ng ano, ampalayang ligaw. Oh. Para makauwi na, kay namang sukal. Para pong ini-estimate ko na rin na rin, siguro. Kung hindi kaya natin sa papakyaw, sa paaraw. Papakyaw oh, at gawa ho ng hindi ko rin naman kakayanin na mag-isa. Yan. Papapakyaw. Dito maganda-ganda na oh. Nakikita ng kamuting kahoy po. Yan na po yung ating mga kamuting kahoy oh.
Hindi ko na rin ho matandaan kung ilang days, ilang month na ba siya. Oh. Gawa po ng garne. Ibig ko sabihin ay sabihin natin na 35 days, 60 days or ano, ay makita nyo po naman sa ating ano, sa ating upload po. Oh, gawa po ng kung mas natandaan nyo po yung edad ng ating kamuting kahoy, eh din po. Sa estimated ko po, baka ito yung ano na, yang ano nga ba, tumanim na nga ba ng palay nun? Ay, gamasan ng palay, parang 2 months old na po siya. Oh, yan, ganyan na po kung lalaki. 2 months old. Kailangan ng linisan. Pag po hindi natin magagawa, palinisan. <clears throat> Yan, ang bilis lumago. Maganda po naman buhay yung mga kamuting kahoy yan. Pansinin niyo po, mga kamuting kahoy po. Yan. Oh. Ito pa. Oh. Ang palayan ligaw, ang dami pa rin, no. Yan, oh. Ilang tao kaya ari pagka ipapapakyaw na. Pwede namang araw. Try po natin itong sa bagay, ang hirap din, ano, baka naman hindi pumayag. Kung sa pakyaw po siguro, 1 to 2 tao ang kailangan dito. Ari, kabuong ari, oh. Hanggang doon sa saging, hanggang dito lang ho naman sa gilid. Oh. Isa o dalawang katao po. Estimate ko po iyon. Na, makuha na tayo na ating paborito. Oh. Masarap po sa munggo. Mm. Yun, ano yun? Yun, oh. Ano yun? Ay, mabait.
Tapos yung pong gilid na yun, kung nakikita nyo yung walang tanim na kamuting kahoy, siguro isprehan na lang ho natin. Yan na, mga kamuting kahoy po. Kaigihan lang po ng kamuting kahoy, nalaban ba sa damuhan? Yun, update ko na lang po kayo, ano. Basta kung may kakagat dito na dalawang tao para sa pakyawan, pwede na. Tapos kung magpadagdag sila, pwede pa rin. Tatlo talaga, dalawa talaga. Yan, ito po yung mga senyoreta natin. No? Kasama natin kahit saan tayo magtanim ng ilan, ano, kahit sa palayan. Oo. Ito pa, oh. Lago na ang palayang ligaw. Malakas din po ang dumaga sa tubig ay. Oh. Yan, pansinin po ninyo. Oh. Meron din po pala namang kukuhan pang bayad sa labor, gawa po na rin niyog yan. Oh. Are, oh, 1, 2, 3. Parang apat na luwig po. Oh. 20 peraso. Tapos ito pa, oh. Minsan nga po ay di yung harvest natin ang siyang pangbayad po sa labor, oh. Yan na, nangangabog na. Yan, oh.
Naay pa oh. Siya po ang magiging silbi natin pang bayad sa labor. Ano ng niyog, pinagharbisan. Kahit po makadali ng 50 kilo sa 15, 50 sa 15, 15750, o edi makaka-resolve pa rin po ng kaunti. Ito, bilis itong sumukal. Oh. Ari po ang ganap at update. Lasa ko ho ay patatlong punta ko na din ari ay. Na tiningnan lang natin at sabi ko ipapalinisan. Oh. Ay, pasensya na po. Talagang ang dami rin gawa sa kabila ay. Akin nililibot rin laan po. Yan, galyang oh. Pangulamin. Yan, naay pa po ang niyog na lawisin oh. Ito po ang laging ganap at update sa ating kamuting kahoy po. Na ay oh. Sa pag-update po naman natin may nadala tayo oh. Pang-ulam. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama na po. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.